Okay, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan po, at nagbisibis po ako dito po sa punla ng kuya ko. January 12, ipapatanim. Ayan po, at para po yung hamog mawala. Ayan. Good morning, good morning po sa aming punla. Maraming maraming salamat. Blessing. At lubos po nagpapasalamat sa Panginoon. Ayan, sipag at tiyaga. At samahan na rin po ng panalangin. Ayan po. Red Pinoy variety. Nice. Oh, 10 plat po ang sa kanya dito. Pang January 12. Bisibis lang po ako. At para yung hamog ay mawala. Iba pa rin po talaga yung bagsak nung dilig, kung tawagin. Oh. Ito po ay ginagamitan ko nga po ng Result Fungicide at ng GM Plus, Brodan, Ventus. At ayan po, pinapakita ko po sa inyo. Oh. At dito naman, oh, naka-reserve na rin po to. Yung karagdagan po nito ay andun po sa baba. Tiga Santo Domingo ang may-ari. January 7 naman po nila kukunin. Ayan po, para mabigyan ko po ng update yung mga buyer ko. Ayan sir, alagang alaga po yan. Hindi ko po pinababayaan ang inyong pinareserve na punla. Ayan, dahil ganyan ko po kamahal ang aming punla. At para din po sa inyo. At maraming maraming salamat sa inyong tiwala. At dito naman, tiga Muñoz, January 10.
Kukunin ng aking buyer. Pinareserve po yan. Hindi po ako humingi ng down sa buyer. Mas maganda po personal na mag-abutan ng bayad at makita yung punla para iwas scam. No GCash, no down payment. Yan. Oh, sa Tiga Munoz po, ayan po ma'am, para makita mo po. At nagbibigay po ako sa inyo ng update. At yung andito naman, ayan po, may karagdagan po dyan sa taas, tatlong plat. Ito po yung nakuha po ng tiga Santo Domingo. Yung pumunta po dito na nagbigay po ng down. Hindi ko po sana tatanggapin, pero binigay po talaga at baka maunahan daw po. Tinanggap ko na po at sayang din naman po yung pagpunta nila dito. Pinareserve po nila. Ayan. Oh. Shout out po sir. Good morning to all. At ito nga po yung kukunin po ng mga tiga Cabiao ay Lupao. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. Ayan po, hindi ko na po yan diniligan kagabi at ngayon. Bakit nga ba? Dahil malambot naman pong bunutin. Madaling bunutin. Ayan, kung mapapansin niyo po, asol na asol. Dahil sa ginamit ko pong Result Fungicide. Oh, ayan, shout out po. Ayan po, makikita niyo po. Asol na asol. Yan. Good morning po sa inyong lahat. At ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong tiwala. Ayan. Malambot naman pong bunutin. Oh, ito po, talagang pinadaanan ko po ng butterfly na regador, pisibis kung tawagin. Oh, para yung hamog matanggal. Oh, di ba? Nice. Pang January 12 po yan. Sa kuya ko na po yan, 10 plat. At dapat sa pag-aalaga po ng punla ay lagi pong manalangin sa Panginoon. Oh. At ayan po. Maraming maraming salamat. Oh, nice. Good morning to all.